Pangalawang Korinto chapter one verse fifteen up to twenty-four. At sa pagkakatiwalang ito ay ninasa kong pumariyan muna sa inyo upang kayo ay magkaroon ng pangalawang pakinabang at magdaan sa inyo na patungo sa Macedonia at muling buhat sa Macedonia ay magbalik sa inyo at nang tulungan ninyo ako sa paglalakbay ko sa Judea. Nanaisin ko nga ang ganito, ako baga kaya nag-atubili o ang mga bagay na ninasa ko ay mga ninasa ko baga ayon sa laman upang magkaroon sa akin ng oo, oo at ng hindi, hindi. Ngunit palibhasa ay ang Diyos ay tapat. Aming salita sa inyo ay di oo at hindi. Sapagkat ang anak ng Diyos, si Jesucristo, na ipinangaral namin sa inyo, ako at si Silvano at si Timoteo, hindi naging oo at hindi, kundi sa Kanya ay naging oo, sapagkat maging gaano man ang mga pangako ng Diyos ay nasa Kanya ang oo, kaya nga naman sa Kanya ang siyanawa sa ikaluwalhati ng Diyos sa pamagitan namin. Ngayon, siya na ang nagpapatibay sa amin sa kasama ninyo kay Kristo, at nagpahid sa atin ay ang Diyos, na siyang nagtatak naman sa atin at nagbigay ng patotoo ng Espiritu sa ating mga puso. Datapwat ang Diyos ay tinatawag kong maging saksi sa aking kaluluwa, na upang huwag kayong mapagdamdamin, ay hindi muna ako napariyan sa Korinto. Hindi sa kami ay may pagkapanginoon sa inyong pananampalataya, kundi kami ay mga tagatulong sa inyong katuwaan, sapagkat sa pananampalataya kayo'y nangagsitatag. Amen.